Noong twenty twenty, ipinatupad ng Land Transportation Office o L T O ang pagkakaroon ng Driving Course Completion Certificates. Isa na rito ang Theoretical Driving Course na isa sa mga requirements bago ka mabigyan ng student permit. Kabilang sa mga itinuturo sa fifteen-hour seminar na ito ay ang road safety at pagsunod sa batas trapiko. Pero nito lamang Mayo, mahigit one thousand seven hundred na traffic violations ang naitala sa National Capital Region lamang. Karamihan sa kaso ay paglabag sa Republic Act four one three six o ang Land Transportation and Traffic Code. Ano nga ba ang nakikitang pangmatagalang solusyon sa mga motoristang pasaway pa rin sa pagmamaneho? Pag-usapan natin yan dito sa Batas et AL. Isang araw na naman na puno ng aral tungkol sa batas. Ako po si Menchu Macapagal at para pag-usapan ang traffic code, makakasama natin si Attorney Vigor Mendoza the Second, Assistant Secretary ng Land Transportation Office. Before we talk about yung traffic code nga, no, ano po ba yung mga common traffic violations dito sa Pilipinas?
Ang nakikita natin, no, yung speeding is one. Marami tayong nahuhuli, mas lalo na dito sa mga mga tollways, no?
Mm-hmm.
Yung, yung pina-forward po sa amin, kadalasan speeding. Uh, kadalasan rin yung tawag nila reckless driving, ito yung paggamit ng inyong sasakyan na walang proper caution, no?
Speeding.
Yung palabas-pasok sa sa daan, no? Dapat sin, sa lane nyo lang, gano'n, no?
Mm-hmm. Follow your lane.
Oo, tapos yung uh, red light na tumatakbo pa kasi wala namang ibang traffic on the road, no?
Okay.
So doon nagkakatalo na naman. So yun ang mga nakikita natin pinaka-popular na violations ng ating mga motorista.
Yung pag not giving way to pedestrians and to bikers or cyclists, traffic violation din po ba yan?
Opo, is, opo. Uh, uh, pedestrians always has the right of way, no? At nakikita natin that's not always <laughs> true. Pagdating, pagdating dito sa Pilipinas, no, inuunahan mo pa yung pedestrian, no?
Oo, nakikita ko dyan lang sa may Shaw. Dinudut-dutan pa.
Opo, opo. That's part of the lessons learned, no? Pero nakikita natin kulang talaga sa unang kaalaman at saka sa pagpapatupad.
Mm-hmm. Okay.
Uh, kahit harap-harapan na sa ibang enforcers natin, minsan pinapakawalan na lang, no? So that, that further strengthens siguro yung paniniwala ng motorista na pwede niya gawin yun.
Okay, when we talk about speeding, um, karamihan kasi ng mga kalsada natin dito sa Pilipinas, no, walang nakapost na uh, speed limit.
Mm-mm.
Meron po bang mga nakasaad sa batas na mga speed limit depending on the type of road?
Opo, ito naman eh determined to ng local government rin, no, kung anong, at maganda nga dito sa Metro Manila na harmonized na po nila yan. Dati, Ang Quezon City, iba ang speed limit. Pagdating mo sa San Juan, iba ang speed limit.
Mm-mm.
So ikaw ang motorista, eh di mo alam, no? So ngayon na-harmonize na po yan, gaya ng Commonwealth Avenue, no? Not more than sixty kilometers per hour. Pero siguro kulang pa rin ng mga signages, no? Parang paalala sa ating mga motorista, ito ang maximum speed limit.
Yes.
Sa mga tollways naman, yun very visible, ang mga speed limit signs, no?
Mm-mm.
So maybe more signs would help para ma-, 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 mapaalala sa ating motorista na merong speed limit dito sa kalyeng to.
Okay, pero like when it comes to like school zones or yung mga uh, when you are approaching another vehicle, meron talagang speed limit dapat yun, sir, di ba?
Oo nga. Opo, oo.
Parang anong maximum?
In fact, kailangan talaga, nakikita natin yung pagkukulang dyan ng road signs, no?
Mm-hmm.
Basta approaching a, uh, a school zone, no? Uh, minsan bumababa yan ng twenty to forty kilometers per hour, depending na naman sa, sa length and wide and width of the of the width of the road, no?
Width of the road.
So nagbabago yan. Again, we're guided by local government ordinances para ma-establish to.
Okay. Can you briefly explain the intention of R A four one three six o yung tinatawag na Land Transportation and Traffic Code? Kasi ito yung parang Bible, di ba?
Opo. Opo, ito sana yung mag-harmonize, no, na lahat ng mga traffic ordinances, no, na sabi naman ng batas, hindi naman pwedeng yung bawat local government, eh kanya-kanya na sila, no? They're, they all should be guided by uh, Republic Act forty-one thirty-six, no?
Mm-hmm.
Yun lang nga, ang Republic Act forty-one thirty-six, eh napakalumang batas, no?
nineteen sixties pa to.
Oo, no? So kahit paano, we try to interpret it based on current situation, no?
Okay.
So yung, yung, yung maximum kilometers noon, eh hindi na sang-ayon sa traffic condition today, no? Hindi na pwede mag sixty kilometers in some highways dahil nga sa, sa tindi ng traffic, no?
Mm-hmm.
It has to lessen. But the basic laws are still there, no? The basic offenses are still there. Kailangan siguro ma-review na rin yun, no? Yung forty-one thirty-six. But for now, yan ang para mag-harmonize ng lahat ng traffic citation tickets sa buong bansa.
Alright. But when it comes to traffic regulation, uh, marami ring enforcement units.
Opo.
So, meron sa municipal level, may Metro Manila Development Authority within N C R, uh, meron ding Highway Patrol Group.
Yes.
Um, ano yung role ng L T O in the scheme of things?
Well, ang L T O may primary responsibility under forty-one thirty-six, no, to enforce uh, traffic and transport laws in the Philippines. No?
Mm-hmm.
Pati pag, pagpapaaresto ng mga sasakyan na walang prangkisa or colorum vehicles, no? L T O lang talaga ang may karapatan sa bagay na yan, no?
Mm-hmm.
Kasama ang mga pulis. Kailangan namin turuan itong mga local traffic enforcers on the uh, proper implementation of transport laws and traffic laws para mag-harmonize, mag-synchronize lahat ho yan, hindi yung paiba-iba ang pag-implementa ng ating batas.
Mm-hmm.
So yun ang nakikita naming role ngayon ng L T O in, with, in the light of Itong mga maraming paniket ng local government at saka yung paglago ng mga local traffic enforcers is to teach them. And this is our coordination nga ng, sa ating mga local government units, no?
So sa kabila ng mas pinaigting na polisiya mula sa pagkuha ng lisensya hanggang sa pagpapatupad ng batas trapiko, bakit nga ba napakarami pa rin lumalabag dito? Yan ang pag-uusapan natin sa pagbabalik ng Batas et al. Tutok lang dito sa C N N Philippines. Nagbabalik ang Batas et al. Dito sa C N N Philippines. Traffic rules and regulations pa rin ang pinag-uusapan natin kasama si Attorney Vigor Mendoza the Second, Assistant Secretary ng Land Transportation Office. So ASEC, sinabi nga natin kanina na mas pinaigting pa yung um, proseso um, for getting a license.
Yes. Mm-mm.
Can you walk us through the process?
Yung meron nga theoretical, so this is online, no? Pwede mo na kunin online yung iyong theoretical driving exams, no? Pero pinapa-review natin yan dahil may ibang questions na hindi relevant, no, to the li- type of license na ina-applyan mo.
Okay.
Uh, for instance, nakita natin, ikaw nag-apply ka pang motorsiklo, pero ang mga tanong tungkol sa truck, eh talaga ibabagsak mo yung exam na yun.
Mm-mm.
No? It's a random, it is randomly generated question. Nag-iiba-iba yan. Pero binabago natin yan uh, kasi ayaw natin yung matanong hindi relevant dun sa lisensyang ina-applyan ng tao. No?
Okay.
So that's one. And then second, alam naman natin yung theoretical, alam mo, labas sa isang tenga, di ba, pasok sa, sa tenga, labas sa kabila, no? It's only good until they take the test, no?
Yes.
Kailangan talaga paulit-ulit to eh. Paulit. Especially for public utility drivers who mas madalas sila sa daan compared to dun sa nagmamaneho ng private vehicles, no?
Mm-hmm.
So part of education is yung uh, refresher course for public utility vehicle.
Okay.
Tapos meron tayong practical course. Ang problema sa practical natin, wala pa tayong mga test tracks talaga na, na kailangan na pwedeng gamitin ng ating mga uh, L T O officials, ng mga driving schools para talaga mag-gauge yung kakayanan ng isang tao na mag-drive, no?
Uh, then you have the non-professional license.
Opo.
This is for...
Ordinary drivers na hindi nila ginagamit yung lisensya bilang trabaho nila, no?
Okay. And then, of course, the professional.
Yes.
So that is what they use to make a living.
Yes.
Okay, they can drive anything.
Yes.
Okay, what if you have a non-professional license? Meron din bang restrictions yan? Like, if you have a non-pro license, you can drive a two-wheeled vehicle and a four-wheeled vehicle automatically?
Opo. Hindi po, iba-iba yan. You have to apply for each one.
Okay.
No? Kung, kung gusto mo motorsiklo, you apply for a two-wheeled vehicle. Iba rin yung test dyan when it comes to theoretical and practical.
As contrasted to a four-wheeled vehicle, as contrasted to a bus, to a truck, pero non-pro pa rin, no?
Yes.
Yung ganon. So each classification as you go higher will have a different set of questions and testing.
Sa social media, laganap talaga yung tinatawag nilang kamote riders.
Oo. Yes.
Um, that's their term. Halimbawa na rito, yung biglang lumiliko, nawala sa tamang lugar, o kaya ay sumisingit na lang bigla.
Oo. Oo.
Um, how do you deal with these incidents? Knowing na dapat na kapag dumaan na sila ng uh, driving school bago kumuha ng lisensya.
Mataas ang rate of accidents ng mga motorcycle drivers. I think it's around thirty-four percent. No? Pero nakikita natin dito sa mga motorcycle taxis, the experimental, the uh, accident ratio is less than five percent.
Hmm.
So bakit motorsiklo rin yan? No? Nakita natin, it boils down to training. Mas matindi yung training ng, ng uh, isang driver na mag-drive ng motorcycle taxi. So we'd like to adapt that kind of training. Maybe not as strenuous, maybe not as uh, detailed, pero yung ganong klaseng training sa ating mga nag-apply ng lisensya para sa motorsiklo, para bumaba yung rate of accidents nila, no?
Para dun sa mga bago.
Sa mga bago.
What do you do with the existing?
Uh, yan yung pag-renew naman nila, doon na papasok ang refresher course.
Okay.
We, this is both theoretical and practical. No? Napaka-importante, nakita natin yung practical. Doon nakita natin yung training program ng ating mga uh, motorcycle taxi. The practical exams or the practical training is as important as the theoretical training. Dito, minsan nakakalimutan yung practical training eh.
Mm-mm.
Uh, konting ikot lang, pasado na.
Mm.
Ngayon, ang ating gustong patuparin is uh, a little bit stricter than that. Talaga may track na talagang pagdaanan ng isang uh, tao na gusto magkaroon ng motorcycle license. No?
Okay.
So we'll have a stricter implementation and a more thorough implementation patterned after the uh, motorcycle taxi training.
All right. Well, let's talk about penalties because you were saying stricter implementation and all of that. Alam kong napakarami nating mga penalties, pero napapansin din ng ibang mga tao that medyo mababa yung uh, monetary uh, penalties.
Oo.
Sa tingin niyo po ba ay enough na yung tataasan lang yung mga penalties na ito, ang multa? Uh, ano ang assessment ng L T O?
Ako, it, it goes hand in hand, no? Enforcement and penalty. Kung masyadong mababa, eh, papabayaan lang nila yan. Kung, kung masyado na mataas, masyadong confiscatory naman yan.
Mm.
Na parang uh, hindi na nga kaya, eh, parang, parang tinatanggal na ba talaga siya ng, ng, ng karapatan na magmaneho, no? Uh, for simple offenses. So it has to be a balance. But I think the more important thing is enforcement. Kahit ano pa pang penalty niyan, kung hindi naman natin ma-enforce yung ating traffic laws, yung ating transport laws, eh balik wala yung mga penalties. So it starts with enforcement po talaga. At yun ang gusto natin pairalin sa L T O is to push the enforcement side, no? Uh, kahit konti lang yung aming enforcers, we saw the model dito sa mga tollways, no? Where we deputize the, uh, uh, tollway enforcers. No?
Mm-hmm.
Training natin yan para walang pag-aabuso.
When enforcers apprehend motorists or erring motorists, mm-hmm. dapat ba may mission order silang hawak bago sila pwedeng mag-apprehend?
Uh, sa L T O meron ho kami niyan.
Okay.
Talagang meron kami uh, may order na kung anong gagawin po nila, i-dispatch sila in a certain area at doon lang ho sila dapat manghuli. Hindi yung magmo-moonlighting sa iba, no? Dito sa mga, and that's what we also tell the, our deputies, so yung dinadeputize po natin. Again, nasa implementasyon, no?
Mm-hmm.
Kasi may nakikita tayo mga, mga deputized uh, agents of L T O, nag-moonlighting pag linggo.
Okay.
Diba? Biglang nakita mo nasa gitna ng daan, nanghuhuli, pero wala naman silang mission order or order from their superiors, no?
So kung walang mission order, hindi valid yan.
Oo, kaya re-review natin lahat ng deputization ng L T O, no?
Okay.
Kasi pati yan talagang uh, tinitignan natin. We are requiring them na magkaroon ng, well, mission order para malinaw kung saan sila dapat mag manghuli.
Mm-hmm.
Hindi yung kahit saan na lang pwede.
Okay. Alright. Kung ang traffic violation ay nangyari sa mga bayan o malalayong probinsya, um, automated na ba ang mga records at magkakaroon ba sila ng parang yung alarm violation uh, sa kahit anong district ng L T O?
Uh, ginagawa na natin yan, no, in coordination with D I L G. Si Secretary Benhur Abalos ay sumulat na po sa amin para magkaugnayan talaga ang local government, yung record ng apprehension sila, eh malink up rin sa L T O and vice versa, no, para nagkakaugnayan yung national government and the local government. Para yung, yung kasalanan mo sa Cavite, di ba? May meron kang violation dyan, meron kang, meron tayong central uh, records of your overall penalty.
Mm-hmm.
Hindi gaya ng kung nakakasampung uh, violations sa Cavite, eh tas sampu ka sa Tagaytay, hindi nag-uusap yung dalawa. Ngayon, by, by this system, lahat yan centrally coordinated. So, tapos meron demerit, merit system yan.
Okay. Well, sagutin naman natin yung ilan pang katanungan patungkol sa traffic rules sa pagbabalik ng Batas et al. Dito lang sa C N N Philippines. Kayo ay nanonood pa rin ng Batas et al. Dito sa C N N Philippines. Sagutin na natin ang ilan pang tanong ng kababayan natin tungkol sa batas trapiko.
Ano ang pwedeng gawin kung may alarm o bad record sa L T O? Maaari pa rin bang mag-apply o mag-renew ng lisensya?
Depende po yan kung ang order ay suspension, eh hindi nyo pwede po i-renew yan. What you can do, eh mag-appeal po kayo. Uh, mag-file ng reconsideration of the order, and if it's denied, pwede kayo mag-apela dito sa aking opisina at yun ay bibigyan natin ng desisyon.
Narito ang isa pang tanong.
Kapag nagmamaneho, ano ang dapat ang importanteng dokumento ang dala ng driver?
Required po, dadala nyo lisensya nyo at saka yung, uh, O R C R ng inyong sasakyan.
Pwede ba yung papel lang?
Mm.
Or kailangan yung plastic card?
Sa ngayon, yung papel lang, okay na po yan, no? Kasi wala nga kaming masyadong plastic card na panamimigay. So, we tolerate that. But kung meron ng plastic card, eh plastic card na. <laughs>
Narito ang isa pang tanong.
Sino ang authorized na magkumpiska ng driver's license? At paano malalaman na sila ay otorisado?
L T O lang at saka mga deputies ng L T O ang pwede magkumpiska ng driver's license. Kung gusto nyo questionin, hingin nyo ng deputis-, deputization order. No? Meron dapat silang dala-dala niyan.
Ano naman ang uh, long-term plans or solutions ng L T O sa pagresolba uh, nitong napakaraming violations when it comes to our traffic rules?
Una, education. No? Kung kaya natin uh, in coordination with DepEd, kung pwede isama sa curricula ng ating mga, mga bata, mas maganda sana. No? And continuous education, mas lalo sa ating mga public utility vehicle uh, operators and drivers, no? Meron tayong pinaplanong uh, refresher course every now and then. And of course, matinding enforcement. No? Um, and in line with that, talagang pinapalawak ng L T O yung mga deputies niya, i-train namin mabuti para maganda yung pag-implementa ng batas.
Alright, maraming salamat, Attorney Vigor Mendoza the Second, Assistant Secretary ng Land Transportation Office, sa iyong oras.
Salamat rin po.
At maraming salamat din sa patuloy niyong pagsubaybay sa Batas et al. Ako po si Menchu Macapagal. Hanggang sa susunod na linggo, dito lang sa C N N Philippines.